So, manonood tayo ng Indian foods. May mga street foods na sikat. Alam niyo na yun. Nako. Oh, ganda. Hawak kamay, oh. Bilis. Uy. Fast serving talaga mga ano nila, no, sa Indian. O sa India. <laughs> Fast serving, bilis ng galawan, kamayan. Ang linis. <laughs> Walang sanitary ano dito sa India, no? Walang sanitary. Walang nag-inspect kung malinis o madumi ang pagkain. <laughs> Kinakamay lang talaga. <laughs> Ang bilis talaga. At least, mabilis. Mabilis ang serving. Kung gutom ka na, andyan agad yung pagkain, di ba? Yun ang positive side. <laughs> Negative side, ang dumi ng paggawa. Oh, hinawak ng kamay, kukuha ng gulay, ang bilis. Pero ang kalat! Uy. Yun, tomato yun, tomato. Oh, Lord. Oops, uy, nilagay kay Kuya. Oh, waiting si Kuya. Waiting si Kuya, oo. Tinapay, sinira lang. Tapos nilagyan ng sabaw. Sinabawan pa. Tinapay na may sabaw! Na may kamatis. Diyos me Lord, ano na to?
Papi, so yummy.
Ah, yeah. It's so yummy talaga, baby. <laughs> Tinapay. Anong tawag dyan? Sabi nga ni Mr. Nobody. Kailangan ka magmekes-mekes. <laughs> Mekes-mekes! Kamay-kamay! Ang linis naman yan. Ay, sana all na lang talaga minsan, no? Oh. Nagagalit pa si Kuya. Bilisan mo daw! Kamay-kamay lang talaga eh. Ano na tayo? Magbayad ka na, oh! Gusto na magbayad nung isa. Oh, galing yung pera. Pera kinamay, gamit yung... Ang dumi! Ano na tayo, guys?